Paano mo dadamputin yan? Mali. Ganito pagdampot ng bola.
Uy!
Kung magdi-dribble ka para hindi ka ma-steal, anong gagawin mo? Sige. O, steal ka kagad.
Ba?
Ganto.
Paano? Oh. Oh! Uy!
Kaya, hagis ko to ha.
Ah, sige, sige.
Magagawa natin dalawa. One, two, three, go.
Oh, uy! Tagal naman ng trainer ko. Eh, pa ako nandito eh. Boss.
Ba't nandito ka?
Hindi, uh, hinihintay ko lang yung trainer ko. Eh.
Ah, ikaw ba yung bagong estudyante mag-apply dito sa court na to?
Oo, oh, boss. Uh, sa training.
Eh, ako kasi yung trainer mo.
Ah, Jojo pala, boss.
Eh, ako pa, Chano. Oo, magandang, magandang umaga.
Magandang umaga, boss.
Eh, ngayon, umpisa na natin yung mga training mo para lumakas na agad yung ano mo, pagbabasketball mo.
Oh, oh sige, boss. Kanina pa ako nandito eh.
Halika, ngayon, ang una kong ituturo sa'yo kung paano dumampot ng bola.
Dampot ang bola.
O sige, ito, lalapag ko tong bola na to.
Ah, sige, boss.
Paano mo dadamputin yan?
Ito, boss.
Mali. Mali agad.
Paano, boss?
Mali ka kagad. Ganito ang pagdampot ng bola.
Uy! Uy! Bakit ano?
Ba't ba nilalayo mo? Idikit mo lang.
Eh,
Baka kasi ma-outbalance ako yung minsan dalan ako. Sino?
mama!
Tinuturo nga eh. Sige, balik mo.
Oh, oh.
Bumalik ka dito. Oh.
Oh! Inaano mo eh.
Ganun ang pagdampot. Kailangan naka, naka ano to, oh. Nakalihis to para kitang-kita mo.
Dinidikit.
Maangas kasi yun. Ano dinidikit? Ang arte mo, bakla ka ba?
Dinidikit. Hindi ako bakla, boss, ah. Hindi ah.
Eh kasi parang bakla ka eh. Ang arte mo kasi. Yung mga galaw mo eh. Nahalata ko sa'yo eh.
Hindi. Hindi ako bakla.
O ganito, tuturuan naman ito ng mga dribble.
Ano lang.
Marunong ka ba sa mga dribbling? Mga dribbling na ano? Kahit...
Basic, basic lang.
O sige. Sige, kung magdi-dribble ka para hindi ka ma-steal, anong gagawin mo? Sige.
Ano, wala.
O, steal ka kagad. Tanga ka eh. Steal ka kagad. Bobo-bobo mo. Nagpa-basketball ka na, steal lang. Paano pag nasa ano na tayo, liga na tayo niyan? Tanga-tanga ka pa rin.
Paano po ba?
Ganto.
Paano? Oh. Oh! Uy!
O, di ba?
Ano yun?
Umalis ka kagad. Dribbles. Tawag ball.
Three balls?
Tawag doon.
Eh, ginagano mo malamang.
Kaya nga, dribbles nga eh. Kailangan ko hawakan yan para ano. Ganun gagawin mo, hawakan mo yan para hindi maagaw sa'yo yung bola.
Oh. Grabe.
Ito.
Oo.
O, di ba? O, di ba? O, makakalusot ako niyan, o.
Oo.
O, o, di ba?
Iba naman yata yan, coach eh.
Yun na nga eh. Sige, ikaw ang gawin mo.
Hmm.
Ah, sige. three, two. Oo, oo, oo.
Hmm.
Bakla ang puta.
Hindi ako bakla!
Bakla ka.
Ba't ako bakla?
Bakla ba tayong hawakan?
Ayoko hawakan yan.
Ay, gago, bakla!
Ba, ba't ko hawakan yan?
Huli ka na!
Ba, hindi ako bakla ah.
Gago ka, bakla ka.
Bakla.
Sige, wag na tayo yan. Doon na tayo sa ano, shooting form mo na lang. Tara, dito tayo. Three point. Dito tayo, tuturuan kita dito.
Bakla kata eh.
Hindi ako bakla eh.
Yung mga galaw mo parang nahalata na kita ha.
Kung paano?
Oh, sige, shoot. Pati nga shooting form mo. Oh, mali. Mali ka agad. Di ba? Mali ka agad. Mali ka kagad. Daan na yung bola.
Ito, coach.
Ganto. Ganto ang shooting form mo. Ngayon, pwesto ka dito. Sige. Hawakan mo to. Ibandang ganto ka. Pag ganto, pwesto, gantong ano, yan. Okay.
Uy! Uy, ano ba yung coach?
Inaalalayan ka lang.
Ala, alalay!
Inaalalayan kang ang arte, ang puta, bakla talaga eh. Ano?
Kaya ko naman eh.
Ako, alalayan mo ako.
Ay, ikaw alalayan ko.
Ah, bilisan mo na, bilisan mo, alalayan. Ganyan, oo. Oh. Oh, sige, akin na, oh. Alalayan mo.
Ha?
Hawakan mo.
Saan?
Oh, sige. Oh, oh, dapat.
Uy! Oh, ano ba yan? Iba naman yata yan, coach eh.
Pa, pangit mo turuan eh, no?
Eh,
Pabakla-bakla, laki ng katawan, pabakla-bakla.
hindi ako bakla.
Kasama sa basketball yun, nagdidikit yung mga kabalat natin. Bakla ka talaga, wala ka. Alam ko na, huli ko na yung mga ganyang galaw.
Hindi ako bakla.
Paminta.
Paminta, hindi ako paminta ha.
Oo. Oo. O sige, ganito, titignan natin sa depensa mo.
Oo, sige, coach.
O sige. O ngayon, dide.
Uy.
Arte naman. O ngayon.
Mm.
Court to, may ka- ako kalaban mo ko. Sige, siyempre, depensa, depensa, didepensahan mo ko.
Sige, coach. Defense. Okay.
Ngayon. Sige.
Sige. Uy! Oh, Dinidikit mo, coach eh!
Nainis na ako sa'yo, puro ka reklamo. Kulang ka sa tigas. Pag ano, pag sumasara, gumaganon ako sa'yo, tigasan mo para maano, maramdaman ko yung sarap mo.
Tigas.
<laughs> Ay, yung ano, sarap ng paglalaro sa basketball.
Ay, uy! Sarap.
Kasi sa puwersa ng katawan natin yan, maano, mababase. Ito na, tamang hinala na ako sa'yo ha. Ano ba larong basketball o Barbie?
Basketball.
Oh, baka Barbie.
Barbie, hindi.
Oh.
Hindi naman.
Halatang halata ka na eh.
Hindi naman, coach.
O sige ngayon, tigasan mo, tigasan mo.
O, sige.
O yan.
Nakakailang kasi, coach eh. Ginagano mo sa akin yung ano mo eh.
Ganun kasi yun. Kasi para ma-push mo siya yung ganun.
Papush?
Sige, ganito, ipasok mo na lang yan sa ano ko.
Ay!
<laughs> Ay! Hindi! Halika nga! Puta!
Ano ba talaga, coach?
Ito kasi, ito, ikaw ang tinuturuan na tanga.
Ano yung papasok ko?
O, ganito. Yung shooting mo kasi, mali, ano pa, mali-mali pa.
Oo.
Kaya ngayon, ang ituturo ko muna sa'yo, yung, yung pagtalon, yung pag-agaw ng bola. Kasi bagay ka doon, malaki ka eh.
Oo, coach, sige.
O, ano man tawag doon?
Yung rebound?
Rebold. <laughs> Tawag doon.
Rebound? Rebound?
Oo.
Ba?
Rebold. Mali na naman basketball na sa... Li- Saan ka ba nag-aaral ng basketball? Sa U S kasi tawag doon, rebold.
Rebound?
Oo. O sige, o, ngayon.
Sige, paano?
Kaya, hagis ko to ha.
Ah, sige, sige.
Magagawa natin dalawa. One, two, three, go.
Oh, hoy! Wala!
Napatid, lumihina yung tuhod ko.
Ha?
Umihina, umihina, par.
Lumuhod, lumuhod ka doon, coach ah.
Lumiha, lumihina nga. Nagtataka na talaga ako sa iyo ha. Parang, ano, pa, ganito ka ata eh.
Hindi ako ganyan. Hindi ako ganyan, coach.
Paminta puta.
Hindi ako ganyan.
O, ito na, last na to. Last na training na natin ito sa'yo. Ako, yung shooting form ko, ipapakita ko na sa'yo.
Sige, coach.
Halika dito.
Okay.
Alalayan mo ako.
Ha?
Alalayan mo ako dito.
Hindi sa likod.
Oo. Yan.
Oh.
Ito, balikan to. Shooting akong ganon kasi need ko na ang buwelo pa, pa ganon ako eh.
Oh, okay, coach.
Okay.
Pag ganun.
Ayan, yakapin mo ako. Kasama yan, kasama yan.
Uy!
Kasama nga yan! Ang arte ba?
Parang,
Nay, nainis na ako.
sorry.
Yan. Oh, one, two, three.
Oh.
Oy, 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 oy. Di ba ikaw si Jojo, yung nagchat sa akin?
Oh, yes, yes po, yes po. Nagchat sa inyo po.
Oh, ako yung coach mo, yung magte-train sa'yo sa basketball.
Sino, sino po po?
Sa mga basic dribble tsaka shooting form.
Oh, opo. Yes. Eh, pero yun si coach, yung trainer ko eh.
Si Barbara yun eh.
Barbara!
Bakla, yan!
Kanina pa ako tinitrain yan.
Nag-ano yan, nag-sponsor yan ng jersey sa amin tsaka sapatos.
Uy, di ako bakla ah. May sabi bakla sa akin.
Huwag mo ako lokohin, Barbara. Anong ginawa sa'yo?
Pinatuwad ako, pinayakap ako.
Uy, uy, di ko ginawa yun.
Hindi ginawa.
Oo, oh, hindi ko ginawa yun. Hawakan mo.
Hindi ginawa.
Oh. Wala akong ginagawa sa yung ganun. Ikaw tamang ano ka.
Lumuhod pa sa harap ko.
Ano naman palang ginagawa eh.
Hindi totoo siya sabi niyan.
Uy!
Uy, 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 ka dito.